Malapit na raw ang katapusan ng mundo, may paparating daw na delubyo, at kung ano-ano pang mga pangitain ang naging komento ng mga tao dahil sa nagte-trending ngayon na blood moon na nakita umano sa Thailand nitong mga nakaraang araw lang. May katotohanan ba ang mga ito at bakit kinatatakutan ang pulang buwan? Yan ang pag-uusapan natin ngayon mga katoto. Pero bago tayo magpatuloy sa ating talakayan ngayong araw mga katoto, huwag niyo pong kalimutang mag-react, mag-share, mag-comment, mag-follow at mag-subscribe sa ating mga social media accounts na ang pangalan ay K.R.A Stories. Kaya naman, magtungo na tayo sa ating talakayan ngayong araw. Mga katoto, nagta-trending ngayon ang mga larawan ng pulang buwan na nakita umano sa Thailand noong January 12, 2025. Ang pag-uusapan natin ngayon, aalamin natin kung totoo nga bang nangyari ito at ano ang mga sinasabi ng mga netizens tungkol dito. Unahin na natin itong mga post sa Facebook. Ang sabi sa mga post, meron silang inilagay na Bible verse na nakalagay na Acts 2:17 hanggang 21. Ang sabi dito, at mangyayari sa mga huling araw, sabi ng Diyos, na ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng laman, at inyong mga anak na lalaki at babae ay manganghuhula, at ang inyong mga binata ay mangangakita ng mga pangitain. Ang inyong mga matatanda ay magsisipanaginip ng mga panaginip. Ayan yung mga post, ganyan lahat ng mga post na nakita natin dito sa Facebook. At ayan nga, ang sinasabi nga sa mga comment, eh baka daw ito na ang senyales na matatapos na nga raw ang mundo. Pero ano nga ba itong blood moon na ito mga katoto? Totoo bang blood moon itong nakita dito? So sa ating pag-re-research, walang nangyaring blood moon sa Thailand noong January 12, 2025. Pero ayon sa ibang mga sources, hindi blood moon ang nangyari sa Thailand, kundi isang red moon set. Ang red moon set mga katoto, ang sabi dito sa Google, a red moon set occurs when the moon appears red as it sets on the horizon, because the light from the moon has to pass through a thicker layer of Earth's atmosphere. Ayon, ang sabi dito, ang moon daw kapag bumaba na sa ating kalebel ng ating atmosphere ay magi-scatter daw o ikakalat niya ang liwanag. So sa liwanag na yon, merong dalawang kulay, ang red at ang blue. Kapag ang blue light ay sumama sa ating atmosphere, hindi natin ito makikita. So ang pinakamatingkad na kulay na red lang ang ating nakikita, kaya nagmumukha siyang pula. Eh ano nga ba ang ibig sabihin ng red moon sa ibang mga paniniwala? So sa Inca mga katoto, o yung mga taga-Amerika, mga natives ng Amerika, sinasabi nila na kapag meron daw pulang buwan, pinaniniwalaan nila na ang jaguar ay inaatake ang buwan at nanghihingi ng tulong ang buwan sa atin kaya nagmumukha siyang pula. Ayun ang sabi ng mga Inca.
Sa mga Mesopotamians naman, naniniwala sila na ang lunar eclipse ay isang pag-atake sa kanilang hari. Sa Hindus naman, naniniwala sila na may isang demonyo na nagngangalang Rahu ang uminom ng isang elixir ng immortality at inatake din nito ang buwan at ang araw dahil sa paghihigante. Sa mga Vikings naman mga katoto, ang ibig sabihin ng pulang buwan ay dahil daw ito sa isang sky wolves. At sa Christianity naman, syempre ang pinapaniwalaan natin ay ang Bible prophecies na ito daw ay isang sign ng katapusan ng mundo. So for conclusion mga katoto, ang blood moon o itong red moon set na ito ay hindi senyales ng katapusan. Natural itong nangyayari sa ating mundo dahil sa ating atmosfera. Ikinakalat ng atmosfera ang blue light na galing sa buwan at ang nakikita lang natin ay ang red light. Kaya nagmumukha itong pula sa ating paningin. Kasi hindi natin nakikita ang blue light eh. Ang visible lang sa ating mga mata ay ang red light. Kaya naman nagmumukhang pulang-pula ang ating buwan kapag ito ay nagseset. Kaya naman makikita lang natin itong red moon set na ito kapag mababa ang buwan. Pero kapag mataas siya, nakikita natin siya puti. Ayan mga katoto, ayun yung paliwanag doon ng science. Pero kapag bumaba siya, nagiging pula siya kasi nga nai-scattered ng atmosphere yung liwanag. At ang nakikita lang natin ay yung red. Alright, sana maliwanag mga katoto, no? Itong red moon set na ito ay hindi senyales ng katapusan. Ito lang ay natural na nangyayari sa ating mundo at kayang ipaliwanag ng siyensya. Pero kayo mga katoto, kung kayo tatanungin, naniniwala ba kayong ito ay senyales na ng katapusan ng ating mundo? I-komento ang inyong mga sagot sa ating comment section. So ayun lamang ngayon for now mga katoto. Magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na video at maraming salamat sa panonood. Bye-bye!